Hello po mga bro, mga sis, yan. Nagpiprito po ako ng isda. Ayan po. Masarap po yan prito. Tapos may gulay. Kung wala namang gulay, may partner na iba na may sabaw. Masarap po yan mga bro, mga sis. Prito. Kabibili ko lang po yan kanina.
Tapos mag-ano siya ng pusit kay pambaon ni Bunso.
Ayan po. Luto din ng pusit pala. O, tama-tama yan. Pusit na may adobo na may sabaw na konti. Yan, pwede pong i-partner yan doon.
Siya muna magluluto at aking pakiramdam eh, hindi maganda.
Ayan po. Yan, ito po yung pusit mga bro, mga sis.
Yan.
Yan po, adobuhin po ito.
Ang ihahalo lang eh sili na green, <clears throat> kamatis, sibuyas, bawang,
Yan. Oh, sibuyas, bawang. Adobo, masarap po yan.
toyo, bitchin.
Okay na yun.
Ang paborito ni Bunso.
Kailangan lang din po siyempre may tatanggalin po dito sa ano, lilinisin dito. Oh. Yan, may tatanggalin po dito parang ano ng pusit. Kailangan po tatanggalin dito yan, nandito. Pagka nilinis po. Masarap po ito mga bro, kasi sariwa. Ayan po. Oh. Sariwang pusit oh, maganda yan. Tsaka ano ito yung tinabako ba? Ang hitsura tinabako, pahaba. Kahit po sa pagtuyong pusit, yung ano, gusto niyo pong ano, masarap, ganun ang bibili niyo po, ganitong hitsura. Hindi yung pabilog. Masarap po pag ganyan, tinabako ang tawag sa kanya. Sis LIZA sa Leyte, tinabako, ano? Masarap po yan, mga bro, mga sis.
<clears throat>
Kunting sabaw lang, okay na.
Ayan, linisin na.
Malinamnam.
Ng panglahok. Nag-request si Bunso, ako na daw magluto sa pusit. Huwag na daw <laughs> si Papa niya. Baka daw iba ang lasa. <laughs>
Mas masarap po kasi mga bro, mga sis, magluto si Sis LIZA kaysa sa akin. Eh, siyempre, alam mo naman yan, batang Leyte po yan, kaya sanay sa mga dagat. Ako po sa lake lumaki, sa mga tabang lang. Bihira po ako makapunta ng mga dagat.
Yeah, kahit masama.
Lawa. Pero yung Taal Lake po, para pag nakita nyo parang dagat siya.
Yan, kahit masama ang aking pakiramdam, ako na lang magluluto.
Ayun, doon po. Pero ako na lang po nagprito ng galunggong.
<laughs>
Ayan. Gigi ba?
Yan. May gulay pa naman tayong natira eh.
Ayan, meron pa.
Kanina umaga eh.
Yan. Ayan. Ipakita mo yung Gigi yan.
Yan.
Naprito ko na.
Kaya naprito na niya ang galunggong.
Malalaking galunggong eh.
6 na piraso to, di ba?
Hindi, pito.
Ah, 7. Eh, hindi naman nakain ng anak mo.
Pito. Ayan nga eh. Ayaw niya po ng Gigi.
<laughs>
Kami lang ni Sis LIZA.
May gulay pa naman kami doon na
Bawal din kay Sis LIZA ang sobrang ito. Kaya ako lang.
kasi maano sa uric. Kaya bawal sa akin.
Oh, pero pwede din po na iskabit ito bro, mga bro.
Masarap din po si Sis Liza magluto ng Iskabitsi.
Patayin mo muna yan. Patayin mo muna yan. Wala pa yung mantika.
Oh, sige.
Yan.
Dito po kami ngayon, dalawa kami sa kusina.
<laughs>
Parang may piyesta. Dalawang putahe lang naman.
<laughs> May gulay pa naman tayo tsaka adobo doon natira eh.
Oo, okay. Initin lang yun.
Iinit na lang yun.
Okay na yun.
Yan, pusit mga bro. Ginisa ko na sa sibuyas, bawang, kamatis, tsaka sili na green. Tapos may paminta na crack. Bitsin, asin, oyster sauce, yun lang. Toyo. Ayan, request ni Bunso eh. <clears throat> Ayan. Lulutuin ko na. Ito na ang Gigi ni Brunyo na prinito. Ako naman dito sa pusit. Naigisa ko na sibuyas, bawang, kamatis, sili. Sibuyas, bawang, kamatis, sili, tapos oyster sauce, toyo, pitchin. Gapuryot na asin. Yan. Ano ko na. Ginisa ko na sa sibuyas, kamatis, sili na green, bawang. Yan. Tapos paminta na crack at bitchin, kunting asin, oyster sauce. Yan na. Medyo paiga-iga. Yan ang gusto ni Bunso, yung medyo paiga. Yan. Yan, niluto ko kahit <clears throat> iba ang pakiramdam ko para kay Bunso. Yan. Kasi magbabaon siya, tsaka ulam niya. Yan. Maya mayang konti, patayin ko na to pag luto na. Luto na naman to, kaya lang pinapa, ano ko lang yung sabaw. Paiga. Shout out po pala sa lahat ng aming subscriber at saka viewer sa walang sawang pagsuporta sa aming mag-asawa. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share and comment po at pakipindot po ng notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video. God bless po sa ating lahat. Ingat po tayo at tuwing hapon po inaulan at gabi. Bye!